Kapag may alak, may balak. Yan daw ang napatunayan ng isang trese anyos na dalagita na nilasing sa ginahasa umano ng tatlong binatilyo sa Quezon City. Pero ang depensa ng mga sospek, ang biktima raw ang unang nagbigay ng motibo. Umaaksyon si Carlo Castillo.
Napasugod sa Q C P D Station six sa batasan ng mga magulang na ito matapos madawit ang kanilang mga kaanak sa kaso ng pangahalay. Arestado sina Jovan Sanchez, J. Ford Sibal at Nico Nicole. Itinuro kasi sila ng trese anyos na grade six student na nanlasing at nanggahasa umano sa kanya.
Hindi ako papayag na hindi mabigyan ng hustisya ang anak ko. Sila. <laughs> Hindi ako magpapariglo sila kahit anong mangyari. Patay kung patay sila. Lang ba ang anak ko? Nakita ko yung anak ko ginanon. <laughs>
Sa salaysay ng biktima, naglalakad siya sa kahabaan ng Payatas Road nang alokin ng mga sospek na sumakay sa pinapasada nilang jeep. Ang akala raw niya ay hahatid siya, pero nauwi ito sa inuman. Nangyari ang inuman sa loob ng jeep na ipinarada sa madilim na lugar. Nahatid pa raw ang biktima sa kanilang bahay, pero
Sa bahay po mismo namin, ginawa nilang ano, paglapastangan.
duda naman ang mga magulang ng mga sospek sa bintang.
Nakita nila na nakikipag-inuman madaling araw doon sa lugar namin. Tapos po nung ihahatid na po ng pamangkin ko at saka ni Nonong, yung pinakabata po sa lahat, sinabi po nila na isasakay siya ng jeep para po hindi siya mahirapan.
Hindi yan totoo. Hindi magagawa talaga ng anak ko yan. Dapat doon pa lang sa bungad eh. Maraming tao doon eh.
Pero sa bersyon ng mga sospek, una raw na nagpakita ng motibo ang biktima.
Pagtapos po namin uminom, yung bigla na lang po kung ano na lang po pinagagawa niya.
Ito yung mga tropa ko, nilagyan ng chikinini.
Dinala na sa Camp Crame ang biktima para sumailalim sa genital examination. Kasong rape ang kakaharapin ng mga naarestong sospek. Umaaksyon! Carlo Castillo, News five.